Now, eto naman po ang kanilang uh, bago namang pautot. Yes, uh, bago hong pautot, eto daw pong si Baste naman ay ang uh, tinagurian nila ngayon ni Malutikia na uh, Phoenix, while si V P Sara ang uh, Agila ng Davao, ang Eagle. Now, sabi rito ni Malu, you attack more, sabi diyan, you attack more, attack it recklessly. Destroy it like you like you pulp a Duterte. Sabi niya, you mold this leader and build character. From the fire, Baste will rise like a phoenix. More will come. Rise and stand against abuse of power. Wa- wagas din to ah. Sino ba yung naglalait sa presidente? Sino ba yung nagmumura? Sino ba yung naninira ng naninira sa kanya? 'Di ba? Hindi ba't kampo ninyo nila Duterte? Oh, sino po yung may pag-aabuso sa kapangyarihan? Hindi nga kayo pinahuhuli kahit kami gigil na gigil. Gusto na namin na dapat sana ang Pangulo natin gumaganti, pinadadampot din kayo. 'Di ba? Okay lang yung mag-dissent eh. Issue-based. Okay lang, walang problema ron eh. That's normal para sa isang demokratikong bansa. Pero yung ginagawa ng kampo ni Digong, 'di ba? Sisirain yung isipan ng taong bayan, maghasik ng galit, gagawin naman ng ibang mga kasamahan, pagkakaperahan, katulad ng ginawa diyan sa Maisug Rally sa uh, Singapore, sa sa Hong Kong, tapos yung planong gawin din po ni, ni Maharlika, 'di ba? Oh, nandun na yung nakaraang content natin, nandun yung phone number niya, tawagan niyo si Maharlika. Hmm. Di ba hindi na kayo naawa sa tao? Imbis na tulungan ninyo na maging mapayapa ang isipan sa nangyayaring problema ng bansa natin, ipaliwanag yung mga dapat na malaman ng taong bayan kesa sa, di ba, sirain yung araw nila sa mga maling paliwanag at maling pag-asa. Oh. Eh si dating Pangulong Duterte, dumating na yung panahon na nandiyan siya sa kapangyarihan, di ba? Hindi rin naman niya napayaman ang mga Pilipino, hindi niya naman niya napaunlad. Hmm. Di ba? Tapos ngayon kung bumato kayo sa presidente, putek na yan, akala nyo naman talaga parang uh, malaking kawalan na natapos ang termino ni Digong at kailangan isang Duterte ba? Ayop pa. Kung hindi po dahil sa mga Intsik na nag-i-invest diyan sa, diyan sa Davao City, hindi ho uunlad yan, hindi yan, mag, hindi yan gaganda. Kundi dahil sa kanila. At kung hindi naging kaibigan ni Digong, eto si Joma Sison. <laughs> Di ba? Na dati eh, ginawang uh, killing, uh, ginawang uh, dumping site ng, uh, ng mga patay, ambushan area yung Davao City. Hmm.
Sana tinuloy na lang nila kung ito'y magandang legasiya na natiling gano'n. Natapos ang termino ni Duterte, just keep it that way. Wait for Sara's turn. Eh bakit po gumagastos ng todo-todo, di ba, para siraan ang bagong presidente? Hmm. Di ba? Ah, ito pa. Ito raw ho yung Phoenix. <laughs> At eto si Baste umiinom ng suka. <laughs> At nali-, nagsishower sa ano sa gripo. Nga pala, eto hong si Malutikia, eto yung, ah, sinasabi ko matabang babae na taga dyan sa Publicus Asia. Survey na akin pong pinagtitiwalaan mula pa nung panahon ng kampanya. Okay? So yan. O, ito yung sinasabi niya kanina. <laughs> Ang tanong, ano ba ang characteristic nitong, ah, Phoenix? Sabi rito, the myth. Ayan, so kathang isip lang. The phoenix bird symbolizes immortality, walang kamatayan, resurrection, ah, and life after death. So ibig sabihin, ah, uh, ang uh, inano kasi nila rito ay si Digong natapos na yung termino, and then si matanda na, then ito daw pong si Baste, ang katulad ng ama, kaya pati pagsasalita, diskarte, pagmumura, ginagaya ni Bas, ni Bas, ni Bastos, ni Baste. Hmm. So ito daw po yung, uh, uh, kumbaga eh, hindi pa naman kasi patay si Digong, pero malapit na, <laughs> biro lang, ay nag, uh, kumbaga nagre-resurrect, bumubuhay ng uh, panibagong Duterte sa kapangyarihan. At uh, ito daw pong pag, uh, ano, uh, pag um, angat, pagyabong ni Baste sa political career, eh, mas magiging uh, masigla, no? Yung uh, magiging uh, tagang, talagang magarbo na katulad ng pag-angat, paglipad ng isang uh, mythical bird na phoenix. Ito yung uh, firebird. Oh, ganun yung kanilang ano, ganun yung kanilang sinasabi. Sabi diyan, uh, and in ancient Greek and Egyptian mythology, it is associated with the sun god. Wow. <laughs> Ma- matindi na ho talaga tama ng mga to. Parang uh, tinuturing na po nila mga Duterte na mga katulad ng mga ng Diyos. 'Di ba? Walang yang buhay ito. Ba't ba taga pag kapag taga Mindanao, uso ang kulto? <laughs> 'Di ba? O ito ipakipagtayo pa ninyo ng kulto ni Digong. 'Di ba? Sabi diyan, according to the Greeks, the bird lives in Arabia near a cool well. Yun lang. Ito naman pong si Pulong nakatira po uh, diyan sa ano sa Davao City.
Sabi ni T R L, wag niyong patulan. Bakit naman? <laughs> Mga bobo lang naniniwala sa'yo. We, sure ka? <laughs> Ang pinapaliwanag ko, ah, fo, ah, pambihira, hindi ka naman naniniwala sa akin, pero hindi mo naman po nagigets. Ang ipinaliliwanag ko po ay kung ano ang takbo ng isipan ng mga D D S, ng mga Digonians na katulad nyo. Di ba? So ibig mo bang sabihin, hindi ka naniniwala na si Sara ang, ah, Agila ng Davao? Hindi ka ba naniniwala na si Baste ang, ah, Ibong Apoy, ang, ah, Phoenix? Ha? <laughs> Hindi naman ako ang umimbento nun, 'di ba? Pinakita ko naman sa inyo yung, ah, pruweba. Actually, dapat nga mainis yung mga viewers ko eh. Kung bobo sila, dapat nga silang mainis. Bakit? Kasi hindi naman sila D D S eh. Why I'm explaining all this to them? Right? <laughs> Ay nako. Sabi, Sir J D B, ah, lahat gagawin ni V P Inday para instant maging pangulo. Dahil alam niya na turn down siya ng mga botante. Dahil wala siyang kakayahang sumabak sa mga presidential debate. That's correct. Diba? So kung instant, hawak na nila yung kapangyarihan like Gloria Arroyo, diba? Tingnan mo si Gloria Arroyo, matapos mang-agaw, hindi ba nandaya pa? Hello, Garcia? Ah, diba? No. So ganun din ang mangyayari nito. <laughs> Ay nako, iwan na nga natin itong, ah, kanilang kapraningan kung ano-ano ang, ah, pumapasok sa kanilang isipan. Eh, sabi nga eh, ano ba naman ang nagawa nga po ni ano, ni Baste doon sa Davao City, 'di ba? Dinatnan lang niya ang Davao City maayos, maunlad. Kanino po dahil? Dahil po ito sa tatay niya, dahil po ito siyempre sa mga negosyante, dahil po ito sa mga tao, sa mga Davaoenyong disiplinado. Oh. 'Di ba? Hindi naman po si Baste ang nagdala ng disiplina doon. Hindi rin naman po siya ang nagturo sa kanila ng disiplina. Papaano magiging magandang halimbawa ang isang dating makita mo yung, uh, mga videos niya na may hawak na di mo alam kung marijuana, di, di ba? Tapos yung syota niya ini-interview, o bangag, o si ano Ellen Adarna, o at umamin na she tried different drugs.
'Di ba? <laughs> Oh, tapos nung naging mayor, anong ginawa niya? Ang aga namulitika. 'Di ba? Ginaya yung, uh, sumakay dun sa trip ng mga gustong makinabang na naman sa kapangyarihan kapag nakapwesto ang pamilya nila. Oh, anong ginawa niya? Nag-declare ng war on drugs ang kanyang, sa kanyang lungsod. Papaanong mangyayaring magiging valid ang, ang declaration niya ng war on drugs doon? Eh wala naman pong droga sa Davao City. Kung meron man, ang sabi ng P D E A, napakahirap makahagilap ng droga dito. Sabi, bakit? Ano ho ang katibayan? Ang presyo po ng isang gramo ng shabu sa Davao City ay sixteen thousand pesos. Eh putragis na yan. Baka mamaya hindi mo pa nasusunog yung, yung shabu na one gram na sixteen thousand pesos ang halaga, nabahing ka, lumipad na. Di ba? Oh, ganoong kamahal. Ibig sabihin, sa law of supply and demand, kapag kakonti ang supply, napakamahal po ng value. Oh. Di wala po talagang war on drugs dapat doon. Pero bakit noon? Pagkatapos, pito ang patay. Bakit may patay agad? Dahil po yun ang tatak ng war on drugs ng tatay niya na dati po nating pinaniwalaan. Nang akala natin talagang matino yung trabaho na ginawa sa war on drugs. And apparently, yung mga nakapalibot sa kanya, di ba, hindi naman lahat. Oh, ano yung mga sinasabi ngayon ni Acierto, di ba? Eh, totoo na nakikita na nangyayari at nangyari yung iba noon. Hmm. Sabi nga ho ni Acierto, pinapapatay ako niyan sa mga pulis, sa mga sundalo. Ibig sabihin, uh, using his influence, di ba? Eh, kumbaga parang pinawanted siya, so, parang shoot to kill, ganyan. Dahil ang ginawa lang nito, ni, ano pala si Acierto, Colonel. Oh, P N P Colonel. Pinaimbestigahan niya si Michael Yang, na kaibigan ni Bong Go at ni Duterte. Hmm. Diba? Tapos yung mga karibal sa <laughs> sa alam nyo na. Oh. P, ano, pinatsugi. Diba? Tapos sinasabi, nagbalikan ng droga, maski rito sa lugar namin, nagbalikan. Totoo naman bumalik. Nakita ko uli yung kapitbahay ko eh. Pinagtagulan po sila noon. Oh, tapos nagkaroon pa ng pandemic. Di ba? Na for Baste, ano naging legacy niya? Ano nagawa niya roon sa Davao City? Sa loob ng dalawang taon.
Diba? Ano sinasabi nila na Phoenix ang susunod kay Duterte, kay Digong, magpipresidente? Sus Mariosep. Eh baka nga kay Migs Nograles lang, di ma-, hindi na po yan manalo eh sa darating na eleksyon. That is why si Sara yung lalaban. Tapos si Vice Mayor sa, sa lineup, si Baste. From mayor, magba-vice mayor. Sara for mayor. Oh, para girl to girl, mas may kapangyarihan, mas malakas sa tao ang hatak ni ano ng Vice President. 'Di ba? So kumbaga eh suportahan natin. Taas ang level ito, Vice President eh. Mangyayari naman pong tagumpayan kung bobo yung mga taga Davao City. Again, ulitin ko. Ha? Mangyayari po yan kapag sinuportahan si V P Sara dahil lamang sa siya po ay Vice President. Pataasan ng ranggo. <laughs> 'Di ba? Dapat ang tignan nila diyan, at ako'y naniniwala na magiging, uh, maayos ang pagpili ng mga taga Davao. Titignan po nila kung sino yung totoong karapat-dapat at hindi po lumaki sa political farm na akala mo eh kung sino. 'Di ba? Oh, pagtakbo ni Sara at manalo si Sara at nanalong vice mayor si Baste, 'di ba? Si Baste makatapos sa makapanumpa na bilang vice, si Sara hanggang proclamation lang ng COMELEC. Then hindi magte-take ng oath. Then si Sara ngayon, balik sa vice presidency, si Baste ang magte-take over bilang mayor uli. Ganon ang nakikita ko pong political strategy nila. Ah, election strategy nilang pinaplano. Kaya nga po dapat yan ay ipagbawal din yan ng ating COMELEC. Diba? So, ano po si Baste? Wala. Tagasalo lang siya ng gawa ng iba. Tapos Phoenix. Oh my God. Nag- <laughs> Political strategist daw eh. No? Gandang strategy naman talaga. Kasi nga po, it's a mind conditioning na nako, this is more than ano, um, eagle. Si Sara, Philippine Eagle or Agila ng Davao, o, di ba, represented siya ng ano daw, ng uh, Agila o Philippine Eagle. Tapos si Baste naman ay mas uh, kakaiba kasi isang kathang isip na ibon na mythical, 'di ba? Yung ibong ang ano, ibong uh, tawag dito, Phoenix, so parang ibong Adarna, ganun. <sighs> Yeah, that's right. Di na sila nahiya. <laughs> Political pang uh, bubudol pala ang gagawin. Ay, nako. Alright. So, iwan na muna natin to.